Maulan. Ay, nako. Maulan, maulan. Maulan mga guys. Layo ah. <clears throat> Ayun oh. Ayun oh, marami na na ano, marami nang luto. Ano masarap na ulam ito? Ano yun? Sopas?
Oo.
Hmm, sopas. Ito gulay. Gulay. Munggo. Ito dinuguan. Hmm.
Ay, munggo? Oo. Masarap yan ah.
Ano sa inyo?
Magkano yung chicken joy, te?
Manok.
Ito ba, chicken joy?
Andyan sa ano?
Ano sa'yo, bay?
Chicken joy lang sa akin. Kain muna kami.
Sa akin, munggo. Munggo sa akin.
Daming ulam mo. Daming ulam.
Ano po sa inyo?
Munggo sa akin. Sa akin din.
Alin, munggo?
Ito po yung sa akin, te.
Kakain?
Makakain.
Yung ano ito? Ah, talong, torta. Ayan, te.
Kakape ka rin? Kakape ako. Kain tayo. Kain tayo.
Kain, kain. Pasok.